Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Madami akong natuklasan na mga aklat nila na makakapagbigay tulong upang mas maging malakas pa ang ating mga kasundaluhan. At ang ating lahing engkanto. Sa mga aklat na nagmula sa mundo ng mga tao, na aking nadala-dala sa mundo natin na ito na nanggaling sa mundo ng mga tao. Malalaman at matututunan ng ating mga kasundaluhan kung paano makabuo ng form, o isang napakahusay na teknik sa pakikipaglaban. May dalawang magkaibang form na dapat aralin ng ating mga kasundaluhan na aking nalaman sa aklat na nagmula sa mundo ng mga tao. Ang unang form kung paano mo madidepensahan ang pag-atake ng mga kalaban. Sa pagbuo ng isang form ng ating mga kasundaluhan, may mga tamang pagkilos ang dapat gawin para makabuo ng matibay na depensa. Nasa aklat na aking dala-dala sa mundo nating mga engkanto na nagmula sa mundo ng mga tao. Kung anong mga pagkilos ang dapat gawin para maisagawa iyon. At ang pangalawa ang form ng opensiba. Kailangan matutunan ng ating mga kasundaluhan ang form na iyon. Ang form na mabubuo ng ating mga kasundaluhan para sa ofensiba na ating gagawin sa magiging kalaban ng ating lahi ay malaki ang maitutulong nito para tayo ay magtagumpay. Ang form na pagbuo ng opensiba kapag ito ay naisagawa o matutunan ito ng husto ng ating lahi. Kahit gaano pa katibay ang depensa na binuo ng ating mga kalaban ay kayang-kaya nitong tibagin at wasakin. Ang ganong klaseng teknik ay lubos na kinakailangan ng ating lahi lalo na ang ating mga kasundaluhan. Kapag naituro ko sa kanilang ang dalawang teknik na iyon agad, mas lalakas ang ating lahing engkanto laban sa ibang nilalang na nasa iba't ibang mundo. Mahihigitan natin ang mga kaalaman at kahusayan ng ibang mga nilalang. Kaya kailangan ko talagang maituro iyon sa lahat ng ating mga kasundaluhan.
At madami pa akong aklat na nakuha sa mga tao nung ako ay nanirahan sa kanilang mundo sa matagal na panahon. Tulad na lang din ng mga aklat sa pagkakaroon ng kakaibang teknik na kapangyarihan. Ang aklat kung paano mo magagamit ang iba't ibang teknik na nagtataglay ng sobrang lakas na kapangyarihan. At ang aklat pagdating sa paggagamot. At madami pang iba. Lahat ng iyon ay nais kong pag-aralan na ngayon na nandito na ako sa ating mundo ng mga engkanto. Magagawa ko na iyon na mapag-aralan lahat, nang walang iniisip na magiging sagabal. Kaya nais ko magkaroon ng silid-aklatan sa lugar na ito na nasa loob ng aking imperyo. Para mapag-aralan ko ng lubos ang mga nilalaman ng mga aklat na aking nakuha sa mundo ng mga tao. At kapag ito ay akin nang napag-aralan at natutunan lahat, ito ay ibabahagi ko agad sa ating mga kasundaluhan at sa ating buong lahing engkanto. Wala naman ibang pwedeng asahan na mapag-aralan ang mga ganong kakaiba at mahiwagang teknik na nagmula sa aklat ng mga tao. Kung hindi ako lang, kung ito ay iaasa ko sa iyo. Nakakatiyak ako na hindi mo lubos na matututunan at mauunawaan ang mga nasa aklat na aking dala-dala sa mundo natin na ito na nagmula sa mundo ng mga tao. Dahil ikaw, General Raiji, ay wala akong maaasahan. At wala ka din sapat na katalinuhan para maunawaan mo agad ang mga nilalaman ng mga aklat na aking tinutukoy. Kaya ang mga simpleng gawain na itatalaga ko sa iyo tulad ng pag-utos na sabihin mo sa mga manggagawang kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao na nandito ngayon sa aking imperyo at kaharian, ay kailangan nila magbuo ng silid-aklatan sa pwesto na ito. At kailangan ay sa madaling panahon ay matapos din nila ito agad. Baka sa simpleng gawain na tinalaga ko sa iyo ngayon ay hindi mo pa magawa ng maayos at husto. At para may magawa ka din habang nandito ka sa aking imperyo. Ikaw ang itatalaga ko na magbantay sa mga manggagawa o alipin na nagmula sa lahi ng mga tao. Hangga't hindi pa natatayo o nabubuo ng ayos ang silid-aklatan na aking pinapagawa. Hindi ka maaaring bumalik sa kaharian at imperyo ng aking kapatid na si Haring Harry. Maliwanag ba, General Raiji? At isa pa tulad ng pinangako ko sa mga kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao na ating mga alipin. Kailangan ay magkaroon sila ng sapat na pahinga sa isang araw na magdadaan. Kaya sikapin mo na sa kalahating araw na magdadaan ay madaming magagawa na gawain ang mga kalalakihan na nagmula sa mundo ng mga tao na ating mga alipin. Dahil sa silid-aklatan na iyon na aking ninanais na kasalalay ang pananatili mo sa aking imperyo at kaharian. Alam ko na hindi mo rin gusto na manatili sa aking imperyo at kaharian. Dahil hanggat nandito ka ikaw ay aking mababantayan. Mag-iingat ka lang ng gagawin mong kilos, General Raiji. Kung nais mo gumawa ng isang gawain laban sa akin, sinasabi ko na sa iyo, hinding-hindi iyon magtatagumpay. Dahil gagawin mo palang napaslang na kita. Ngayon, nauunawaan mo ba ang lahat ng sinabi ko sa iyo, General Raiji?
Sabi ni Prinsesa Blanca. Nang marinig ito nila General Raiji, Darryl at ng mga kasundaluhan ng lahing Engkanto. Si General Raiji ay labis na nagulat at natakot. Nakaramdam si General Raiji ng konting pagkainis at takot. At si General Raiji ay agad-agad na sumagot at sinabi, "Oo, nauunawaan ko mahal na Prinsesa Blanca. Humihingi din ako ng paumanhin kung naging pabaya ako sa aking mga tungkulin bilang general. Sisikapin ko mapunuan ang mga iyon at papatunayan ko sa iyo mahal na Prinsesa Blanca. Nakarapat dapat ako sa aking posisyon bilang isang general ng mga kasundaluhan ng ating lahing Engkanto. Tama ka Prinsesa Blanca, wala akong tinataglay na sobrang lakas na spiritual na lakas. Ngunit kahit papaano ay may katalinuhan din akong tinataglay lalo na pagdating sa labanan. Papatunayan ko iyon mahal na Prinsesa Blanca," sabi ni General Raiji. At ito ay napabulong sa kanyang sarili at sinabi, "Akala ko magiging pabor sa akin ang pagbabalik ni Prinsesa Blanca sa mundo ng aming lahing Engkanto. Noon pa man ay hinahangaan ko na ang kanyang kagandahan na tinataglay. Ngunit ang kanyang pag-uugali ay labis kong kinakainisan. Dati naman hindi ganyan ang pakikitungo sa akin ni Prinsesa Blanca. Simula naging general lang ako ng buong kasundaluhan ng aming lahing Engkanto. At nung pinalitan ko si Prinsipe Lawson bilang pinuno ng buong kasundaluhan ng aming lahing Engkanto. Dahil si Prinsipe Lawson ay nagtaksil at bumuo ng sarili niyang kasundaluhan upang labanan si Haring Harry. Simula noon nag-iba na ang pag-uugali sa akin ni Prinsesa Blanca. Sana hindi ka na lang talaga bumalik sa mundo na ito, Prinsesa Blanca. Sana nanatili ka na lang sa mundo ng mga tao. At sana doon ka na lang naghasik ng iyong kasungitan. Para kahit papaano ay makahanap ka ng iyong katulad na pag-uugali. Dahil sa mundo ng mga tao ay hindi ka kilala o kikilalaning prinsesa. At tama si Prinsesa Blanca. Walang magagawa si Haring Harry sa mga nais niyang gawin. Dahil si Haring Harry noon pa man ay sunod-sunurin na kay Prinsesa Blanca. Kayang-kaya niya nga ako palitan at alisin sa aking posisyon bilang general. Kailangan ko maging maingat sa aking magiging kilos habang nandito ako sa imperyo at kaharian ni Prinsesa Blanca. Para manatili ang aking posisyon at masaganang buhay. Bulong ni General Raiji sa kanyang sarili. At nang marinig nila Prinsesa Blanca at Darryl ang sinabi ni General Raiji na naging sagot niya sa sinabi ni Prinsesa Blanca. Si Prinsesa Blanca ay nagsalita muli at sinabi, "Mabuti naman General Raiji ay nagkakaintindihan tayo. At dapat mong malaman din na kung ano katayuan mo lang sa ating lahing Engkanto." Sabi ni Prinsesa Blanca sa seryosong tono. Ngunit si Darryl palihim na lubos na nakatingin kay Prinsesa Blanca kanina pa. Lalo na ang marinig ni Darryl ang tungkol sa mga aklat na dala-dala ni Prinsesa Blanca pagbalik sa kanilang mundo ng mga Engkanto na nagmula sa mundo ng mga tao.
At si Darryl habang nakatingin kay Prinsesa Blanca nang hindi napapansin ng lahat. Si Darryl ay nagsalita at napabulong sa kanyang sarili. Ang prinsesa ng lahi ng Engkanto na si Prinsesa Blanca ay nakapagdala ng mga aklat sa mundo na ito, na nagmula sa aming mundo ng mga tao. At ang mga aklat na iyon ay hindi basta-bastang aklat. Magiging mapanganib sa aming lahi ng mga tao kapag natutunan ng mga engkanto na ito ang mga pangbihirang mga kasanayan na nakasaad sa mga aklat na kanyang nakuha sa mundo naming mga tao. Hindi nila pwedeng matutunan ang mga ganong kasanayan. Tulad na lang ng pagbuo ng form upang magkaroon ng napakahusay na depensa at opensiba ang kanilang mga kasundaluhan. Lalo na ang magkaroon ng iba't ibang mga bagong kasanayan o teknik na nagtataglay ng lubos na kapangyarihan. Ang lahi ng mga engkanto ay sobrang sama ng mga pag-uugali lalo na pagdating sa aming mga tao. Kaya hindi imposible na gagamitin ng mga engkanto na ito ang kanilang mga matututunan sa mga aklat na nagmula sa mundo namin mga tao.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!